Ganito kami sa Bicol pag nakauwi. Susulitin ang paliligo kahit sa ilog at dagat man yan. At parang bata na rin pala ako dyan, may pagtalon sa puno. Sarap sana maging bata ulit kasi walang inisip na problema. Iisipin lang nila kakain, maglalaro at maliligo. At si Spike pala, tinuturuan kong maglangoy. Akalain mo, mas magaling pa pala siya lumangoy sa akin. After namin maligo, naglakad-lakad na lang kami dito sa kabundukan. Napaka-preskong hangin at sobrang lamig. Pati tong si Spike, panay na lang sunod din sa amin, walang kapaguran. Kahit lawit na ang dila niya. Naghahanap na po pala ako dyan ng daan at ako'y naliligaw na sa kabundukan. Sabi ko, baligtarin na lang ang damit. At kahit si Spike naligaw na rin. Buti na lang may tropa akong taga-bundok, alam ang daan. Ligtas kami, makakauwi na rin kami sa bahay. At dyan, nakita na rin namin ang daan, tamang daan pauwi. At hanggang dyan lang po guys ang aming lakwatsa sa bundok. Maraming salamat po sa inyo sa pagsilip. God bless po.